One. Candidate number one, you pick a question.
Number three.
Number three. Question number three. English, Bisaya, unsa man?
Any kind I can handle.
Okay. So, na na to, mag-Thailand words ta. Number three, your question in Thailand. 导师的空气了，大一个，好是你跟吃第三位。
请给表万有，顺阳说，请给表。
Wow, very nice answer. Sabot, pasabot ato makigilaan ko sa kaniko no nagsige sila barog, walin taw sila tigay tip, sakit na kailang tiil. Ha? Sing sang xue.
成功。
<laughs> Okay. So ato halingaw ra na, so magbalik ta sa Bisaya. Okay. Question number three. Ay, okay lang may usa kay kay ngano di man ni mahuman sila kung tigal ko sa kamay.
Hello.
Okay. Okay. Candidate number one, your final question. Kung si Bako mahimo kang tinuod nga babae, unya unsang parte sa imong lawas nga imong usbon? Again, kung tigaan kag usa ka mahimong babay, unsang parte sa imong lawas, sa imong parte sa imong lawas ang imong usbon o ngano?
Thank you for your very prestigious question. I would answer you frankly. No need to change my... I would like to tell you, no, no need to change. Bisaya, gusto nimo? Ah, sige. Wala ko'y kinahanglanon na ako pang usbon sa akong kaugalingon kay tungod sa mga lang mananap. Kini hinatag sa Ginoo, dili kani nato angay pang usbon. This is what it is, what is is, it, it is is. And it, it is, and this is we. And it, it is, and this is me, and you and me. Thank you.
Wow! In Thailand, shh, kaysa wa pa ta mama number one. In Thailand, <laughs> in Thailand, ang pasalamat, Xiao.
Chongko.
Nabisag kamay niya. <laughs> Okay, thank you, number one. Palakpakan for candidate number one. Bright ato makandidata. Okay, next candidate number two. Candidate number two, ang gisakitan sa tiil. Balik na kuno sandal. Ah, pwede na ba magtiniil ya? Okay, pwede na ba magtiniil kung sakit kaayo?
Oh, yung reklamo kasi niya karon ginaan ka. Okay, number two, hi, Mia Khalifa.
Hola.
Usap ka mura mura ka gipurga kalihok ba nimo? <laughs> Okay, number two, Mia Khalifa. Pick your question from one to what sa ko dali. <laughs> one, two, four, and five.
Number one.
Okay, pick number one. Question number one. Okay, Japanese, unsa nga language?
Um, Bisaya na lang.
Bisaya na lang ta diretso ha. Okay ha. Pwede mo mo reklamo ha. Okay. Candidate number, question number one. Ngano man ang pansit dili iresita sa doktor? Again, ngano man ang pansit nga sudan dili iresita sa doktor?
Thank you for that wonderful question. <clears throat> Excuse me. Um, ginadili pagresita sa doktor ang isa ka pansit sud sa usa ka hospital. Tungod kay tungod kay pansit is good for long life. Di ba? Unya og tagaan nimo pansit ang pasyente, mas mataas pa iyang kinabuhi. Instead of ga fifty-fifty na. Mm. And <clears throat> so, mao lang ginadili sa doktor kay dili sila makakwarta. And fine, thank you.
Thank you, number two. And now, next. <laughs> Lihok ka itong Barbie doll, oy. Number three. Okay, thank you. Next candidate number three, Miss Dili Ingo Nato. Ah, Dili Ingo Nato. Miss Dina Virgin, wala sa lubot. Okay ha, Dina Virgin sa lubot. Imo pangano. Shh, Brownie, behave. Okay. Okay, ato bang dito, number three? Ato bang dito ni <laughs> Okay, number three, your question. You pick a question. Two, um, two, four, and five. O sa number na, two, four, and five. Abe! Two, four, and five. Abe! Number?
Five.
Number five. Okay. What language you want? Japanese, Bisaya? Pero kung kibaw ni si sir siguro sa kung ano in Japanese word. Di ba ya? Kibaw no? Ay, try ko na rin. Okay. In Japanese word. Okay. Kung sa gabi, kumbawa. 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 Japanese word sa may gabi, kumbawa.
Kumbawa.
Ana. Kung sa Japanese, kung sa Japanese, mangadto na mo, baka no. Kung mangadto na mo, baka no. Unsay mo ha?
Pauli.
Okay. Okay, diretso na tayo. O, ngano ba ka? Ngano ba ka gitipdas ka? Ha? Oh, sige. Ito bang dito ya? Okay. Ang imong question number? Number five. Sayon na ka imong pangutana ya, multiple choice. Para nimo. Paminaw ha, pilion nimo usara. Para nimo, asay kusog molupad? Ang manananggal? Ang eroplano? Lupad ha, mulupad. Ang manananggal? Ang eroplano? O ang lamok? Asa nilang tulo ag ngano?
Manananggal, Taganaga.
Ngano man?
Kusog mo
Ay, ato bang dito ngano man? Kuya, nagkikigimuo ya, diri ya, bi. Diri ya. Okay. Ngano ba, explain gid ha, ngano man yung ginahan kag manananggal?
Sa una, daghan mga kikik sa Naga, nara ang kukok.
Nangamong pa. <laughs> Okay, ato ba? Ate! Ato bang ito ya?
Noong una, daghang mga kikik, tura ang mga kukok.
Wak, wak, wak. Ikaw ako, siya, wak, wak. <laughs> Okay, so mana gina final ya. Ginahan ka og kusog molupad ang manananggal. Okay, thank you so much, candidate number three. Pakpasan mo, oy. Okay, next candidate number four. Yes, ang principal sa Department of Health. Wow, wow, wow. Yeah, diba? Ato bang dito? Ato, ato sa ato, munyeka, munyeka, atras munyeka. Okay? Hello, candidate number four.
Hi.
Hi.
Good evening.
O, unsay kasulti nimo karong gabi una?
Akong kasulti karon sa maayong gabii kay inyong tanan, especially sa atong judges o sa diri sa Bakshil.
Wow, sunda ko yung ginawa ko mosunod siya. Ako
Ako
si Tarpo, paghuwat, balik ako si Tarpulana.
si ako si Kapulan ini ini ni
Ini ini ni. Okay, number four. Your question, pick number one, oh, two and four.
Four.
Okay, question number four. What language?
Korean.
Ay, Korean! Wow! Okay, Korean. Question number four in Korean. Hi, girl. Hi, girl.
And why?
Sarang hiyo.
Sige, una, una. Okay, so <laughs> lingaw na to siya ha. Dara ang final question in Bisaya. Okay, ang pangutana mao kini. Para nimo, candidate number four, question number four. Para nimo, kinsay imong ginahan mo daog karong gabiuna gawas nimo? Ha? Again, candidate number four, kinsay ginahan nimong modaog gawas nimo? Nilang upat ha, pagpili, gawas nimo. Kinsay angay mo daog og ngano?
Ang akong ganahan mo daog mao si ako.
Mabugo ikaw ay labot ay ake. Ah, kung ginahan mo daog, kung dili ako. <laughs> Gawas nimo ya. Pagpili nilang tupat. Okay, so again, one, two, three, go. Kinsay ginahan nimo mo daog nilang upat, gawas nimo. Sabi mo support ka. O kinsa o ngano?
Akong ganahan mo daog karong gabi una ang number three.
Ngano man?
Sakit na kay iyang tuhod ug iyang tiil.
Limita ya, ano ginahan ka sa number three?
Ganahan kon siya kay may kay siya murampa niya, may sa kay siya og kanang iyang talent mo okay kay.
Unsa pa?
Pani siya.
Ha? Anita na to siya?
Pani, pani.
Pani. So thank you so much, candidate number four. Ginahan siya sa number three, mo support. Kay may kuno mo rampa. Okay, may ko our last candidate number five. Candidate number five, Joyce. Kani gwapa kay number five, no? Pero siya siya nalahi sa wig, no? Hayag kaayo. Ay, thank you. Gwapa kayo. Okay, question number five. Pick up. Wala lahi number, question number two, iyaha. Sir, pamina Miss Joyce Jimenez, imong pangutana, unsa man nga language?
Ako? Lebanon.
Libanon kuno day. Ha? Gisod-isod mo ko siya atay. <laughs> Lebanon. Okay. Shh, Brownie, pagpuyo mo. Okay. Okay, this is your question in Lebanon words. Blugger. Blugger three book tayo. And why?
Ikaw to, ni sabi man ka.
Subaw ko tae. Okay, kasi seryoso na number five. Uy. Okay, imong pangutana number five for question number two. Tara. Multiple choice. Para nimo. Again. Unsay unsay kalainan nangga unsay kalainan sa ballpen og sa lapis. Again, unsay kalainan sa ballpen og sa lapis? Ang ano?
Thank you sa imong pangutana. Maayong gabii tanan, happy pista.
Salamat kay Emon. Rice. Adag. Thank you, Kusyal. Thank you, li lipay ta, hanto dugma. Pero di ko katubag na kay wa ko graduate man. Thank you.
On. <laughs> Wala naman, tudloan ka, tudloan ka, ha? Ha? Okay. Ang
Wa ko graduate.
Wa siya ka-graduate? Nakagraduate ba gini number three? <laughs> Okay. So, kato ra gid langga, di ka mo-answer langga. Okay, so ato pakpakan for candidate number five. Nalipong daw siya. Okay, again, ato pakpakan number five candidates for the evening gown competition. So, mo relax ako gamay ha. Kay intermission sa ko. Okay, you can exit candidate. O, di alam mo. O, di alam mo, ginahan mo sila diha. Uh, kay, unsa man na kay sakit? Unsa man, ha? Sige, lingkod na lang ga.